Nanguna sa senatorial survey ng Pulse Asia ang magkapatid na Erwin at Ben Tulfo. Karamihan din sa mga pambato ng Administrasyong Marcos, pasok sa survey. Ang paliwanag dyan ng isang political science professor, alamin sa aking report. Walo sa top twelve senatorial preference ng Pulse Asia survey ay galing sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos. Solo sa rank one si A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo. Nasa pangalawa hanggang pangatlong pwesto naman ang kuya niyang si Ben Tulfo at si dating Senate President Tito Sotto. Sinundan sila nina Senators Pia Cayetano, Bong Go at sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Makati Mayor Abby Binay. Pasok din sa Magic twelve ng survey sina Senator Bong Revilla, dating Senador Ping Lacson at Manny Pacquiao, gayon din sina Senators Imee Marcos, Ronald Bato de la Rosa at Lito Lapid.
The administration.
Ayon sa U P Political Science Professor na si Jean Encinas Franco, pinatunayan ng survey na mabenta sa maraming Pinoy ang macho image ng mga Tulfo.
And in the first place, the Tulfo name has ceased to be a mere name. It has become a brand. Ang mabilis nilang nare-resolba yung mga problema uh, at, at talagang hahabulin nila kung sino yung gustong habulin. Naging ano na nga eh, naging verb na nga eh. Di ba? Patulfo mo.
Ang iba pang pasok sa survey, mga pangalang hindi na rin bago sa politika. At ang bumibenta raw ngayon sa mga botante basta kilala ang apelyido at hindi na kung ano ang partido ng kandidato.
We call ourselves a democracy, pero paano mo tatawagin demokrasya? Oo nga, may eleksyon, maraming bumoboto pag eleksyon, pero yung mga uh, deserving na magagaling at gustong may malawak na experience, na gustong magpolitika, eh hindi ganun, no? Hindi ganun kadaling nakakapasok. Kailangan kilala ka na, kailangan matindi ang resources mo.
Ayon pa kay Franco, ang pagpasok sa survey ni dating Pangulong Duterte at ilan niyang kaalyado ay nangangahulugang maimpluwensya pa rin ng dating Pangulo. Pero kapansin-pansin din daw na hindi na sila ang naunguna sa listahan.
Maaaring uh, naapektuhan din sila, no? Yung mga akusasyon sa mga Duterte. Malaking um, sukatan yan kung hanggang saan pupunta ang so-called Duterte brand, no?
Paalala din ng ilang eksperto, hindi ibig sabihin na ang mga pangalang pasok sa top twelve ng mga senatorial preference survey ay sila nang mananalo. Ika nga, malayo pa ang laban. Mayo twenty twenty-five pa ang mismong eleksyon at Oktubre pa lang naman ngayon. Malaya ang mga botanteng iboto ang kahit sinong kandidatong gusto nila, pasok man o hindi sa survey.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.